Iboboto niyo pa ba si Mangga? Opo, lumabas na po ang advertisement ni Inday Sara Duterte kung saan ini-endorso niya si Imee Marcos. At ang tema ay itim, no? Kinakailangan ay iboto daw ang mga merong ginagawa sa kabila ng kadiliman na ating nararanasan. Well, ano po ba ang masasabi ninyo? Kayo ba po talaga ay boboto kay Mangga Manang Imee? Well, anyway, ako po talaga, sa mulat mula, I have given Imee Marcos the benefit of the doubt. In fact, dun sa grupo namin na meron kaming G C na kasama si V P Sara, ako yung pinakahuling bumitaw kay, in, kay, uh, um, si, uh, kay, uh, Imee Marcos, no? At uh, naniniwala naman kasi ako na kahit papano eh, may tunay na pagkakaibigan siya kay V P Sara. Kaya lang, gaya nyo, ako po'y nabahala noong panahon na naglunsad na ang alyansa at ito nga po ay nagsimula dyan sa uh, Ilocos Norte, abay nakita natin na siya pa ang lumapit, kay siya pa ang nagsabi, itaas mo kamay ko, itaas mo ang kamay ko. Ang buong inaasahan natin ay hindi talaga siya sasali sa alyansa. Kasi ang sabi naman niya, eh siya ay magiging independyente. So nagulat na lang tayo, biglang sumali siya sa alyansa. Now, syempre, naisip ko, ano ba naman ito, no? Gaya na nagsalita si uh, V P Sara na kaya lang naman siya naging uh, Vice President ay dahil uh, siya ay nagamit ng mga Marcoses, no? Totoo naman po, kung hindi tumakbo bilang Vice Presidente si uh, V P Sara, eh hindi po makukuha ng mga Marcos ang boto ng Visayas at Mindanao. Sa tutuusin po, kapag pinagsama mo ang boto ng Visayas at Mindanao, eh mapapantayan o hindi naman kaya ma, ma, masasapawan pa ang boto ng Luzon, maski nandyan ang Metro Manila at ang Balance Luzon. So malinaw po talaga na ang kanyang uh, um, dahilan kung ba't nanalo itong si Marcos Junior ay dahil nakuha niya yung suporta ng um, Visayas at Mindanao sa pamamagitan ni Inday Sara. Kaya nga ang sabi natin, eh mangga. Ginamit lamang si Inday Sara matapos nagamit, matapos naging presidente, ayan na, sinimulan ng paninira kay Inday Sara para magkaroon ng Marcos Forever. At sigurado-sigurado naman tayo na magma-Marcos Forever yan kung hindi nga lang hanggang ngayon, eh nangunguna pa sa lahat ng mga surveys ang Inday Sara Duterte. At um, <clears throat> naniniwala naman tayo na sa takdang panahon, at sana hindi na umabot ang twenty twenty-eight kasi nga sinasabi ni Inday Sara, baka wala ng twenty twenty-eight ang Pilipinas kung mag-aantay pa tayo ng twenty twenty-eight, eh magkakaroon naman tayo ng Inday Sara bilang presidente. Sana nga po. No? Pero ang tanong ngayon is, ngayong inendorso na ni Inday Sara si Mangga Imee Marcos, iboboto ba natin siya? Pero bago natin sagutin yon, bakit nga ba ang Inday Sara ay nag-endorso pa kay Imee Marcos?
Isa po talaga ako sa nagtanong sa kanya, yung matapos siya na sampahan ng kung ano nung kaso ng uh, um, House of Representatives, kung talagang baka maya-maya eh, mag-endorse na naman siya ng Marcos. At sinagot din niya ako, gaya ng sinabi niya sa buong daigdig, never again sa Marcoses. So bakit kaya nag-endorso na naman si Inday Sara sa mga Marcoses? Well, alam niyo po, naniniwala ako sa loobin talaga ni Inday Sara, never again to the Marcoses. Pero ang ama naman niya nakakulong sa dahig. Siya ay ginigipit, siya ay na-impeach, at siya ay dadaan sa paglilitis sa Senado. So kung siya ay nag-endorso kay, uh, Inday Sa- kay Imee Marcos, siguro naman may dahilan po ang ating Inday Sara kung bakit niya ginawa yon. Now, pag-aralan natin, isa-isahin natin ang mga posibleng dahilan. Well, narariyan na yung kanyang uh, impeachment trial, no, na kung saan lilitisin siya ng uh, Senado, no? At alam naman natin na kinakailangan ni uh, Inday Sara ng at least uh, walong senador na boboto kontra sa impeachment para siya ay manatili bilang isang vice president. Bilangin natin ilan ba yung susuporta kay Inday Sara sa impeachment. Ang sigurado dyan ay yung um, tatlong P D P, si Robin, si Bong Go, si De La Rosa. Okay? Yan naman po ay siguradong yung dalawa dyan ay siguradong mananalo na. Ngayon, na-endorso na rin ni Presidente, ni V P Sara si Camille Villar. Siguro naman si Camille Villar boboto na rin sa kanya. Sino pang posibleng bumoto kay Inday Sara? Nandiyan si Joel Villanueva. Sigurado naman po yan boboto kay uh, Inday Sara Duterte. Tapos, nandyan din si Alan Peter Cayetano. Hindi masyado magkasundo itong dalawa, pero dahil naging vice-presidente naman ni uh, uh, Tatay Digong si Alan Cayetano at nagsasalita ngayon, sigurado naman po ako na si Alan Peter Cayetano hindi rin susuporta sa pagtatanggal kay V P Sara. Nandiyan din si yung kapatid niya, si Pia Cayetano, na bagamat hindi pa nai-endorso ngayon Inday Sara, eh tingin ko may endorso rin. So, posibleng pangwalo ay si Imee Marcos. Ngayong siya ay na-endorso na. Siguro naman, eh kapag na-endorso na si, ngayon na-endorso na ni uh, uh, V P Sara si uh, um, Mangga Imee Marcos, eh talaga namang at least maninindigan si uh, Manang Imee na hihindian niya ang anong tangka para tanggalin sa pwesto ang ating Vice President. No? Sana nga naman po. No? So anyway, so ganyan po ang analysis ko. No? Ang unang-una na kailangan ni Inday Sara, it's the fight of her life. Kinakailangan talaga na siya po ay hindi matanggal bilang Vice Presidente. Kasi pag siya ay natanggal sa Vice Presidente, mawawala yung resources ng kanyang opisina, mawawala rin yung kanyang visibility as Vice President. No? At magiging mas madali na Marcos forever ang, uh, ang, uh, ang mga Marcoses. No?
Pero bukod pa sa impeachment, ano pang mga dahilan kung bakit uh, kaya inendorso ni uh, V P Sara si uh, Imee Marcos? Well, bukod po po dyan, eh, narariyan yung naging papel ni Imee Marcos doon sa investigasyon sa kung paano nakidnap ang uh, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ako naman po ay ako'y sumasang-ayon doon sa sinabi ni uh, Mama Honeylet na ano pa bang gusto niyang malaman? Eh, alam naman ng lahat, nakita naman natin sa telebisyon kung paano ginawa yung kidnapping ni uh, Tatay Digong. No? Eh, totoo po yan. Pero at least lumabas yung mga detalye kung sino-sino talaga ang mga nagplano. At ngayon lumalabas talaga na bagamat inaako yan ni uh, Secretary Boying Remulla, eh talagang ang order ay nanggaling talaga sa Malacanang, the highest level. At alam natin na ang ginamit nilang instrumento ay isang tao na napakalapit sa First Lady natin ngayon, kay Liza Araneta Marcos, itong Ambassador Lacanilao, na ang kanyang opisina pala ay Special Envoy to, on Transnational Crime, sila nakipagtulungan sa Interpol. At nalaman natin na wala naman talagang Interpol Red Notice, meron lang diffusion notice na Pilipinas pa ang nagpadala. So ibig sabihin, parang humingi ng tulong ang Pilipinas sa kanyang sarili para iparesto itong si Tatay Digong. At nalaman din natin na talagang uh, bagamat uh, sinasabi ng mga kapulisan ang order na isakay sa eroplano si Tatay Digong ay nanggaling sa P N P chief, eh hindi naman para desisyonan lamang ng P N P chief yan. Siyempre yan po ay plano talaga ng presidente mismo at wala nang iba na po pwedeng masisi sa ganyang mga pangyayari. So, totoo po ang sinasabi ni Ma'am Honeylet na alam na naman natin mga pangyayari, pero sa pamamagitan ng ganyang uh, pagkakaroon ng uh, hearing, eh nadetalye kung ano yung mga karumal-dumal nga na mga pangyayari dyan sa, sa Senado. No? So, let's give credit where it is due dahil po pwede naman na nagbingi-bingihan at nagbulag-bulangan din si uh, um, Imee Marcos, pero siya naman po ay nanindigan. At siyempre, siya po ay bumitiw na rin sa alyansa. So kaya nga po, onse na lang ang kandidato ng alyansa dahil umalis na nga po si uh, Imee Marcos sa opisyal na uh, kandidato ng alyansa. At tama lang naman siguro na arugain ni V P Sara. Pero ano ba tingin nyo? Sa tingin nyo ba ay tinuturing talagang malapit na kaibigan ni uh, Inday Sara itong si uh, uh, Mangga? Well, alam nyo, yung sandaling nagkasama kami sa Hague, nagkaroon ako ng bagong perspective dito kay uh, V P Sara. Meron pala siyang distinction sa mga tunay na kaibigan at ang mga tunay na kaibigan niya ay hindi talaga nasa larangan ng politika at meron din siya mga political friends. At sa tingin ko, ang tingin niya kay Imee Marcos ay political friend na talagang alam naman niya na mga political friends ay narariyan lamang kung meron din silang silbi sa iyo. At hindi ito yung mga tao talaga na pagkakatiwalaan mo with your own life.
So sa tingin ko, ganyan ang tingin ni Inday Sara kay Mangga. Hindi para uh, pagkatiwalaan si Mangga sa kanyang buhay, pero alam niya na sa politika, eh talagang kinakailangan lang magkaroon ng alyado. Kumbaga, scratch your back, I'll scratch your back. Ngayon, nangangailangan ng suporta si Imee Marcos. Siyempre, tinulungan siya ni Inday Sara at, at inaasahan naman natin na bagamat minsan nang nabigo si Inday Sara doon sa kay Imee Marcos dahil ginamit nga siya para manalo at talaga namang wala namang uh, masyadong nagawa si Inday Sara, si Imee Marcos para itigil yung mga maiitim na bak, balak ng kanyang kapatid at ng mga kaalyado ng kanyang kapatid, eh kahit papano, eh magiging kakampi ni Inday Sara itong si Mangga Imee Marcos. Alam ko mahirap tanggapin na naendorso na naman ang V P Sara ang Mangga Imee Marcos. Gaya ng sinabi ko sa inyo, no, ako yung pinakahuli-huling bumitiw kay Imee Marcos sa pagkakatiwala sa kanya. Hanggang sa muli, ako talaga'y umaasa na magiging tunay na kaibigan itong si Imee Marcos. Pero ang katunayan po, sa politika, wala talagang tunay na kaibigan. At yan ang isang natutunan ko na kay Inday Sara. Ang tunay na pagkakaibigan, yun yung mga taong labas politika. Dahil talagang ang mga nasa politika, eh nagagamitan lang yan. Yan ang masakit po. At sa tingin ko, eh may mga dahilan naman ang Inday Sara. Huwag na po tayo magtampo kay Inday Sara. Bakit? Ang mga tatay ba natin eh nakakulong ngayon sa dahig? Hindi. Ang ating uh, posisyon ba ngayon ay uh, nasa banta na, na matapos na dahil ikaw ay na-impeach na? Hindi. So kung Inday Sara na ang ama ay nasa kulungan sa dahig at kung si Inday Sara na siyang in-impeach na at dadaan sa paglilitis sa Senado ay nag-endorso pa rin kay Imee Marcos, sino ba naman tayo para tumutol? Hindi ko naman po sinasabi na hindi pwedeng magkamali si Inday Sara Duterte. In fact, nung sumunod ako sa kanya sa Uniteam, eh talaga alam naman natin na nagkamali si Inday Sara Duterte dyan. No? Pero sa ngayon, tingin ko naman, natuto na ng leksyon si Inday Sara. Kung dati eh, madali siya magtiwala, ngayon hindi na eh, madali magtiwala. Kung siya ay nag-endorso, meron ngayon siyang dahilan. At ito ay dahilan na may naman sa larangan ng politika. So tama na po ang pagtatampo, tanggapin na lang natin na sa politika talaga, eh kinakailangan magkaroon ng ganitong mga moves, kumbaga. Dahil sa politika talaga, eh kinakailangan may kakampi ka pag kailangan mo talaga ng kakampi, pero alam mo kung sino talaga ang tunay na mga kaibigan.
Sa mga pinagdadaanan ko, kilala ko na rin po ang aking mga tunay na kaibigan. Sa totoo lang po, ako'y miyembro ng Kongreso, <clears throat> akala ko ang dami kong kaibigan dyan sa Kongreso. Pero nung naglitis ang mga Quad Committee, kung sino pa yung mga akalain kong mga kaibigan, unang-una, yung mga tinuturing kong pinakamalalapit na kaibigan, ni minsan hindi nagpakita sa hearing ng Quad Committee para ako'y saklolohan. The best that they could do was wag nang sumipot sa mga hearing. Pero hindi yun ang kinakailangan ko. Ang kinakailangan ko, rest back. Pero none of those whom I considered to be my closest friends in Congress were there. The most na ginawa nila, nag-absent sila. At yung mga lukulukong mga um, nanira sa akin, yung mga lukuloko na talagang kung ano-ano mga pinagsasabi laban sa akin, ay nako. Bagamat hindi ko naman sila tinuring talagang kaibigan kahit kailan, hindi ko naman akalain na tuturingin akong kalaban. Pero alam nyo, money talks talaga sa politika. Lahat naman mga nangyari sa akin, eh dahil pera-pera din po yan. Nadaan sila sa pera-pera. Marumi po talaga ang politika. Pero ang problema, kung di naman makikilahok ang mga merong malinis na puso at malinis na mga uh, katao sa politika, hahayaan na lang ba natin ang puro mga puwersa ng kadiliman ang ma- malalagay sa posisyon? Lalo naman pong pupunta sa kangkungan ng ating bayan kung hahayaan na lang natin ang puwersa ng kadiliman ang palaging magharing uri sa larangan ng politika. Naniniwala pa rin po ako na kinakailangan natin ang isang tao na malinis ang pagkatao gaya ni Inday Sara Duterte. At kung si Inday Sara Duterte naman na pinagdadaanan ng napakadaming pagsusubok ay nagdesisyon na suportahan na si Mangga Imee Marcos, mangga pa rin ang mga Marcos, hindi pa rin dapat pagkatiwalaan ng mga Marcos, bantayin pa rin natin at pagdating ng panahon, parusahan ang mga Marcos. Pero sa ngayon, may kadahilanan po ang Inday Sara, kaya niya iniendorso ang Imee Marcos. Suportahan na lang po natin ang ating Inday Sara Duterte. Yan din po yung aking nasabi nung sumunod nga ako sa Uniteam. Pero kung hindi naman namin na nadaanan ni Inday Sara yung pagtataksil ng mga Marcoses, bagamat kami po ay nakisapi sa kanila sa Uniteam, malalaman ba natin kung ano talagang budhi ang mga Marcoses? Ngayon, walang kaduda-duda po. Bagamat nandyan si Imee Marcos na panandalian, na binibigay ng suporta sa Duterte, hindi na po maalis sa isipan natin na hindi talaga pwedeng tuluyang pagkatiwalaan ang mga Marcoses. Nasa dugo na po nila yan. Nasa dugo na nila yan na magnakaw, nasa dugo na nila yan na uh, magpasasa sa pwesto. Pero sa ngayon po, kinakailangan ni Inday Sara si Mangga Marcos, Mangga Imee. Suportahan na lang po natin siya. Nang sa ganun naman po, makatulong tayo sa napakadaming pagsubok ni Inday Sara Duterte. Hindi ko po sinasabi ha, na nagbago ng isip ko sa mga Marcoses. Inuulit ko po. Dalawang beses na natin napagbigyan yung mga Marcoses, wala talaga silang kwenta.
Pero sa ngayon po, na ang daming pagsubok na pinagdadaanan ni Inday Sara Duterte, suportahan po natin ang kanyang desisyon. So ako po, miski masakit sa aking damdamin, iboboto ko na po rin si Mangga. Sige na nga, dahil kung si Inday Sara na nakakulong ang ama, na si Inday Sara na inaapi ng Kongreso, na si Inday Sara na pinaalis ng Malacanang ay nakuhang endorso ang Mangga Imee Marcos, siguro naman ako, bagamat ako rin, ang dami kong pagsubok sa buhay, eh magagawa kong suportahan siya. Pero hindi na po tayo magpapabola. <clears throat> Hoy Mangga, boboto ka lang namin dahil kay Inday Sara Duterte. Do not make the mistake na nabola mo kami, na ibang klase ka, na iba ka sa iyong kapatid. Nag-iisa lang kayo. Ang mangga hindi po pwedeng magbunga ng santol. Pero dahil nandyan si Inday Sara na humihingi ng tulong para sa iyo, susuporta kami, masama man ang aming mga loob. Tama ba ho ang aking sinabi? Alam ko po mahirap tanggapin yon, ha? Pero <clears throat> nandyan na po tayo. Wala tayong magagawa. At uulitin ko po, may dahilan si Inday Sara kaya niya sinuportahan. Suportahan naman po natin ngayon si Inday Sara Duterte. Yung mga ayaw sa Marcos na boboto kay Mangga Imee, hindi po yan dahil naniniwala tayo kay, kay Mangga Imee, yan po ay dahil naniniwala tayo kay Inday Sara Duterte.
Ano? I don't know kung ano yung pag-uusap ni Inday Sara at ni uh, Imee Marcos. Wala na akong pakialam sa pag-uusap nilang dalawa. Ah, you know, hindi yan makakapagbago sa suporta ko kay P R R D na makauwi na sa Pilipinas. Inday is politiko. I am not politiko. So kung ano man yung aking strategy, which is kahit naman noon nung ako'y nagsalita, hindi naman ako nag-consult sa mga kongresihodang mga politiko, kahit sa mga bangag. Ito ba sasabihin ko? Ito ba? Ganun. You know, my decision ay sarili ko at walang contamination ng mga bangag. Alright? Ng mga Marcos bangag, even before. And, <laughs> kasi, imagine ninyo, pinalabas nila yung pulburon uli. Na kesyo, fake daw, dada, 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 dada. Finact-check sila ng langit. Ano yung fact-check ng langit? The next day, araw ng kagitingan, dumugo ang bangag, dinudugo. You know what I mean? Imagine last year, ang sabi ni Bangag, oh, yung ating five thousand five hundred flood control, tututucho. Kinabukasan, hindi man natin nagustuhan ang hagupit ng langit, binaha kayo. So ako, itaas man ni Inday, si Imee, whatever ang sasabihin ni Inday, pabibikakain na si Imee, o tapyasin niya yung ano ni Imee, whatsoever, never again.
Ito yung posisyon ng isang taong hindi nakikinabang o hindi nababayaran o hindi nasusuhulan ng isang politiko. Imagine mo kung ako, let's say, yung mga bintang na ikaw, you know, nasusu, binabayaran ka ng China o binabayaran ka ng mga Duterte, wala nga silang pera, di ba? Nag-legal aid nga sa Netherlands, babayaran ka pa. Wala nga binigay dun sa, kaya bumaliktad, di ba? Nang nanghingi ng tulong. You know, ay, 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 hindi nanghingi ng tulong, nanghingi ng, uh, yeah, tulong, ayuda kay, kay sa Duterte, walang naibigay. You know? At, my God. Ito ay perspective ng isang taong hindi nakikinabang o hindi nababayaran ni Imee Marcos. Tandaan ninyo, yung ibang mga nagko-comment, okay, they are professional. When I say professional, that's their job. Okay? Trabaho nila yan. Yung iba, strategist chuchu. You know what I'm saying? Alam nyo na. Pero kasi, wala pa tayo sa final stage. Wala pa tayo sa finale. Huwag muna kayong bumoto ha, yung online voting. Huwag muna kayong bumoto. Antayin nyo yung live namin ni Attorney Glenn at yung kanyang video. Meron siyang iti-tape na video to educate you guys. So, eto yun. Bakit nagbalik? Imagine nyo, Camille Villar. Still ba na sila pa rin ang pinakamayaman sa Pilipinas? Etong si ano, si uh, that?
Mhm.
Manny Villar.
Hmm.
Imagine mo kung paano niya i-risk yung kanyang negosyo sa pag, you know, pag, parang ang, ang term ko is pagjampal, pagjombag sa mga bangag. Do you think ang isang negosyanteng Manny Villar, strategist yan, matalino yan, hindi naman yan mapunta sa kanyang posisyon na mahina ang kokote, right? Even before, lahat ng mga uh, umuupo, sinusuportahan niya. Pero ito, okay, sa panahon ni Bangag, after we, we don't know what's going on, kung ano nangyari doon sa alyansa ng mga Bangag, di ba? Kasama sila doon, tapos biglang turn three hundred, well, obvious naman na ang, ang mga Villar, isuportado naman talaga nila ang mga Duterte. Yun naman <clears throat> talagang nakikita ko na, na suportado sila. Kaya lang, sa mundo ng politika, which is, ako, hindi ako politiko, na tinitignan nila sino ba yung malakas. The fact na si Marcos Junior ang presidente, di ba, dapat dyan dumidikit ang mga negosyante and everything para hindi maapektuhan, hindi sila, hindi, uh, hindi bubutasan ang kanilang mga negosyo. Dahil ang Marcos Liza Tanas ay talagang yan ay mapaghiganti. Pero all of a sudden, pagbalik ni Inday, ding, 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 ayan, may ipinakita na na picture na kasama si Camille Villar at ready, ready, kasama si Manny Villar, na parang handang-handa na siyang whatever, anuman ang sabihin ni Bangag, ay samjampal yan kay Liza Tanas. Parang ang interpretation, tanginan niyo mga bangag kayo. At, <laughs> di ba? So, that's my interpretation. So, meaning, Tandaan ninyo, si Inday, si Pangulong Duterte ay nagsasabi na bangag-bangag, bangag, I, I mean, si Pangulong Duterte lalo, na bangag itong si uh, Marcos Junior So when you support ng isang tao, Inday Sara, and I'm talking sa Villar, ah, Villar family, ibig sabihin, nag-a-agree ka sa kanyang political stand. Nag-a-agree ka na yung panggigipit kay Pangulong Duterte, panggigipit kay Inday Sara, na ito ay kagagawan ng Marcos Bangag. Kung malakas ang Marcos Bangag, strategically, political uh, na pag-uusap, hindi lilipat si Villar dito kay Inday Sara. Pero ano yung nag-trigger? Bakit sila tumawid sa kabilang dagat o kabilang bangka? Why? Sige nga. What? Nakita po ng mga politiko na kumakandidato kung gaano kalakas si Inday Sara, ang Pangulong Duterte, hindi lang sa Pilipinas, sa buong mundo. Paano nakita? Nung dinukot nila si Pangulong Duterte, kinidnap nila, ang selebrasyon ng mga O F W, and today, meron na naman selebrasyon ang K O J C family at ang ating mga kababayan sa New York. Mag-ingat kayo dyan at mag, mag, uh, you know, enjoy kayo habang nakikipaglaban. Nakita ng mga politikong mga nasa alyansa ng mga bangag, teka muna. Grabe ang suporta sa mga Duterte. Tumalon muna tayo. At gusto kong sabihin sa inyo, nung ako po ay nasa the Netherlands, nasa, uh, well, hindi siya actually sa The Hague. Meron akong, meron akong religious group na mga nakausap. I'm not gonna say kung ano yon. Pero, etong mga grupong ito, kayang itumba ang mga bangag na kandidato ni Bangag. Anong ibig ko sabihin na kayang itumba? Kayang itumba pagdating sa halalan. So, ang daming nagulat ako na nung nasa Netherlands na pumunta kami doon, you know, may nakausap kami. Hindi naman sa pagmamayabang, halos lahat nakakilala sa akin. Not because dahil Maharlika or whatsoever, dahil sa ipinaglalaban natin. So I'm very positive nung nakita ng dalawang mata ko, <clears throat> narinig ko yung ating mga palangga na yon, oh my God. Sabi ko na gano'n. Now, na-confirm ko Na babagsak talaga ang mga kandidato ni Bangag dahil sa power, not only one or two religious group ang nakita natin, at this is sa Europe ha. So, eto ngayon, mga kababayan, ang nakikita natin. Kaya bumabaliktad yung ibang mga alyansa na nasa Bangag, lumi-, lumilipat kay Inday Sara dahil alam na nila, <clears throat> sabi ko nga, the boat is sinking, the gum is bleeding. So, any moment, pwede nang makalimutan ni Marcos Junior ang kanyang paghinga. But hindi, hindi ibig sabihin na si Inday ay nakikipag, uh, chummy-chummy dito kay Imee Marcos, ay iboboto nyo na siya. Tandaan ninyo, mga kababayan. Okay? Sabi nga ng aking palangga na nag-message sa akin na somehow siya ay nadismaya, sabi niya, everyone makes mistakes. Important thing is to not make the same mistake twice. And I will apply that para sa sarili ko na sumuporta sa mga bangag na Marcos family, you know? So, kaya nga sabi ko sa'yo, paikot-ikutin man ni Inday <laughs> si Imee na parang trompo, never again. Because the gum is bleeding. <laughs> So, ang ngayon, uh, even sabihin pa ni Imee na, mga kababayan, hay nako, Ading, magpahinga ka na. That because Ading, your gum is bleeding. Ipaubaya mo na yan. Magparehab ka na. Never again. File ng case mismo sa kanyang pamilya, yung kay Lisa Tanas, at hindi siya mag, mag, mag hindi niya kondinahin yung mga kidnapping na ginawa ni Lisa Tanas ng kapatid niya. Never again. Walang naniniwala sa Marcos Bangag family. Tandaan ninyo, huwag kayo madismaya kay Inday Sara sa kanyang mga eksena <laughs> because I know something.